Hello mga Eklabo! Tara, gawa tayo ng gingerbread. At kung gusto niyo nga malaman kung paano ko nga ito ginawa, tara at panoorin niyo na. Bale, ito nga, ginawa at binake ko na yung gingerbread dyan. At nagde-design na nga lang ako dito. At baka wala ka pang regalo ngayong Pasko, kaya try nyo na rin to. Madali lang naman talaga siya gawin. At para ka nga lang nagdo-drawing. At dito nga sa part na to at kung ano-ano na nga lang naiisip kong i-design dyan sa ating gingerbread. So, ayan yung mga dinidesign-design ko nga. Iba-ibang kulay na nga yan kasi nga gusto natin colorful, di ba? Ngayong Pasko. Bali pala itong ginagawa ko, ipang-give away namin. Dahil ngayong Pasko, gusto namin ah, homemade na gingerbread yung aming i-give away sa aming mga friends. Sabi ko nga, lagi walang halaga yung pagbibigay natin ng regalo sa ating mga uh, loved ones. Ang mahalaga is galing sa ating mga puso, di ba? At habang ginagawa ko nga ito, eh naku-cute nga ako sa ginagawa ko dito sa gingerbread na to. <laughs> Ang cute nila, di ba? Para silang mga totoong-totoo na ano, cartoons na napapanood natin sa T V. <laughs> Bali, uh, ito naman sa ginagawa ko, plain lang na white na nilagay kong ano, color. Kasi gusto ko uh, simple lang siya. Ang cute naman niya kahit white lang yung color nilagay ko, di ba? Salamat po sa panonood. Sa uulitin. Cute ba ang aking gingerbread? I hope you like it. Lapit na talagang Pasko. Tignan niyo naman kung gaano ka-cute yung ating gingerbread.